White Lady sa Guimbal, Iloilo. Magandang gabi mga ka-Annabelle Horror Stories. Handa na ba kayong matakot at matawa sa parehong oras? Annabelle Channel. Ngayong gabi, isang liham ang dumating mula sa Guimbal, Iloilo. Kwento ng isang driver na lasing na may sinakay na pasaherong White Lady. Pakinggan ninyo ang liham ni Darwin at sabay-sabay nating tuklasin kung bakit bawat taon nagpapakita ang White Lady sa bayan ng Guimbal. Dear Annabelle Horror Stories, ako po si Darwin, jeepney driver sa Guimbal. Hindi ko alam kung panaginip ba yung nangyari sa akin o bangungot lang dala ng alak. Pero totoo, hanggang ngayon, hindi ako makapaniwala kung bakit nangyari iyon sa akin. At hanggang ngayon, kinikilabutan pa rin ako. Isang gabi, galing ako sa inuman. Birthday ng kumpare ko. Siyempre, walang uwian hanggat may beer pa. Mga 12:00 na nang maubos ang aming inumin. Kaya umuwi kaming magkabarkada.
Paring Darwin, kaya mo pa bang magmaneho? Kaya ko to, pre. Sanay na ako. Jeep lang to. Kahit eroplano, kaya kong imaneho. Kahit nakainom ako.
Umalis ako. Tahimik ang kalsada. Tanging ilaw lang ng jeep ko at tunog ng makina ang maririnig. Nang malapit na ako sa plaza ng Guimbal, sa isang malaking akasya, biglang may puting anino sa gilid ng kalsada. Dahil hindi ko masyadong makita, hinimas ko ang mga mata ko, pinikit at binuklat para maging klaro ang paningin at pinabagal sa takbo ang jeep ko.
Yun. Klarong-klaro. May babaeng nakaputi, mahaba ang buhok at maganda. Mukhang dalaga. Hindi ako magpapahalata na lasing ako.
Miss, saan ka pupunta? Hating gabi na at delikado dito.
Sa barangay Gibuangan lang, nong. Kinikilabutan ako kasi malapit ang cemetery doon. Pero dahil gentleman pa rin, sabi ko,
Sige, sakay ka. Libre na. Baka mapahamak ka pa dyan at dadaanan ko rin ang pupuntahan mo.
Tahimik siya. Pero habang umaandar kami, naaamoy ko parang lupa na basa at bulaklak ng patay. Sa lugar lang, nong. Huminto ako. Pero nang tumingin ako sa paligid, madilim. Walang bahay, walang poste, puro puno.
Miss, sure ka ba? Wala naman akong nakikitang bahay dito sa paligid.
Andyan lang, nong. Sa loob, lalakarin ko pa. Sabi ko sa sarili ko, baka anong masamang mangyari sa dalagang to. Makonsensya pa ako. Sabay alok ko.
Miss, ihahatid na kita sa bahay niyo. Delikado kasing maglakad mag-isa. Lalong-lalo na at babae ka pa.
Dumaan kami sa madilim na daan. Nakakatakot ang paligid. Pero hindi ko pinapahalata. Baka tawanan niya ako. Kahit parang may sumusunod sa likod namin. Di ko pinapahalata, parang hinihila ako ng mga sanga ng kahoy. Pero kinakaya ko. Iniisip ko na baka lasing lang ako. Pagdating namin sa loob-looban, may bahay. Malaki. Parang mansyon. May gate at napakaraming ilaw. Pero nakapagtataka kasi puro kandila.
Wow! Ganda ng bahay niyo ah. Akala ko horror. Mansion pala.
Salamat, nong. Ako nga pala si Isabel.
Ako pala si Darwin. Magandang pangalan, di ba? Pwede bang magtanong kung sinong kasama mo rito?
Marami kami. Kaso tulog na silang lahat.
Hindi ba nagagalit mga magulang mo o ang asawa mo na umuwi ka ng ganitong oras?
Hindi ho. Single pa po. Pero nag-iingat din po ako.
Saan ka ba galing? Sa boyfriend mo o naghahanap ka pa ng future husband?
Galing po ako sa isang kaibigan. Wala pa po akong boyfriend. Wala kasing nanliligaw sa akin. Magiging matandang dalaga siguro ako. Sa pangatlong tanong mo, yun ay tama. Naghahanap ako ng future husband ko. Sa isip ko, future husband daw? Aba, jackpot. Maganda, maputing babae na, may mansyon pa.
Ganun ba? Pero kung kailangan mo ng future husband, dito lang ako para sa'yo.
Nung dito ka na matulog, delikado nang lumabas, madilim at nakakatakot. At minsan may multo diyang nagpapakita sa dinaanan natin kanina. Bukas ka na umalis. Sa isipan ko, naku, totoo palang may sumusunod kanina sa amin na multo. Nakakatakot pala dito. Ayoko nang lumabas, pero hindi ako nagpahalata.
Ah, hindi pa ako natatakot sa multo, aswang o tikbalang. Pero dahil isang magandang babae ang nag-request na matulog ako dito, nakakahiyang tanggihan.
Sige.
Dito ka sa aking higaan. Doon na muna ako sa kabila. Pero huwag kang mag-alala. Sasamahan kita mamaya. Diyan ka na muna.
Ang liit ng kwarto, pero okay lang. Babalik daw siya dito mamaya. <laughs> Baka tatabihan niya ako. Jackpot ito. <laughs> Malamig. Amoy kandila. Tapos, ano to? Sa dingding lumang litrato. Nakasulat, Isabel. Parang patay.
Hindi ko pinansin. Humiga ako, sabay sabi.
Salamat ha. Parang ang bait mo naman sa akin, Isabel.
Matulog ka na no. Kasama mo na ako. Sabay patay ng ilaw. Kinilabutan ako. Pero dahil nakainom ako, di ko namalayan nakatulog ako agad. Huling narinig ko bago makatulog ay ang asong umuungol at mahinang tawa ng babae. Pagmulat ko ng mata, maliwanag, malamig at mabaho. Akala ko hangover lang. Pero nung tumayo ako,
Ay, putik! Anong lugar ito? Saan ba ako at ba't ang dilim at parang maputik yung hinigaan ko? Ay, ano ba ito?
mabilis akong lumabas sa butas na doon ko naaninag ang liwanag sa maliit na parang burol. At nang nakalabas na ako, at doon ko nakita kung saan ako natulog, sa isang sirang nitso, at sa tabi ko may kalansay.
Nasa sementeryo ako at nabasa ko sa lapida, Isabel Gerochi. At may nakasulat pa kung kailan pinanganak at namatay. 25 years old pala siya nang namatay. Yun yung pangalan sa litrato kagabi.
Ay ambot, Miss Isabel. Hindi ako yung future husband mo, ha? Patawad. Hindi ko sinasadya. Lasing lang ako kagabi.
Tumakbo ako palabas ng sementeryo. Mabuti na lang wala pang tao sa paligid. Mabuti at nandoon pa rin ang sasakyan ko sa harap talaga ng Guimbal Catholic Cemetery. Mula noon, sabi ko sa sarili ko, hindi na ako iinom at magmamaneho. At kapag gabi, pag tuwing may makikitang babaeng nakaputi sa daan, nagsasabi ako agad, "Pass muna miss, baka mansyon mo sementeryo din." Mga ka-Annabelle Horror Stories, natutunan natin ngayong gabi na hindi lahat ng nililigawan ay buhay. At sa dilim ng daan, minsan may naghihintay, hindi para sabayan ka, kundi para dalhin ka sa huling biyahe mo. Ito po si Annabelle, nagsasabing, kung magmaneho ka, huwag kang lasing. Dahil baka ang pasahero mo isang bangkay na.